Guys, so today, magmukbang kami.
Nabibili yung bilog-bilog, meron kami dito.
Magmukbang kami ni Hale.
Meron yun sa ano, di ba dati?
So, ito ang cup noodles namin.
Yung magbenta yun.
So, may shorts.
Ay, mura. Pwede.
Ang laki kasi sobra nung pang ice cream.
Pero shorts lang yon. Init.
Yun na lang, pang ganun-ganun.
Ito, mahal.
Init.
Buwisit. Liit lang.
Wow.
Ay, hindi ko need ng wine. Mura lang yung nabili ng charos.
Ang dami Hale ah.
Charot lot na lang eh.
Hale, ang buhok mo.
Pwede.
Hindi ako uminom yan eh.
Yan.
Display lang.
Totoo.
Ah.
Try, try.
Wow!
Dalawa lang.
Lasang bulok eh.
Ay, totoo. Ito nga, Omi.
Yung ano, yung siguro, ewan ko lang kung yung matamis na wine.
Liit na box, 1.5.
O, di ba? O, di ba? Di ba?
Hindi ko
Teka lang.
Di ba?
din. <laughs> 7-Eleven. May pera lang ako, bumibili ko na.
Yan, oo.
Yan guys, ang mga
Ham lang naman yan
Ay!
chismosa.
eh.
Salami na! Yung ganyan yung cut.
Yung original nga na
Sarap
Pabili gawin
salami.
guys, 10 out of 10.
natin ganyan.
Huwag naman yung salami sa palengke. Dapat yung salami sa Save More.
Yep.
Oo nga.
Dito naman guys. Ay, sorry!
Ayoko nun. Tamis nun. Arena yun eh.
Tingnan mo.
Wow.
Me!
Pero dapat yung salami.
Oh, init talaga. Oh, no.
Pero tingnan mo yung ham niya. Yung ham lang na hilaw yan eh.
Oo.
Mura lang yan.
Tignan. Oh my God.
Okay.
Yung, ano yun? 220
Shout out for more
Ayan o, tas cheese
grams lang.
guys.
lang.
No, 220 grams lang na ham.
ZTV12, like and subscribe.
Tapos may green grapes sa bayan.
Chocolate. Gusto ko yung honey talaga. Tas ayan, isang pepero.
Woo! Ah, oo nga.
Mix and match.
Ma, pero mura lang yun dyan sa ano, tatlo 100 yun dyan.
Gagi, bili tayo ng walnut at ano, almond sa ano, yung mga tindahan pang bake. Mura yun eh.
Ay, oo, supplier ng ano, pang bake.
Init.
Ah.
Yes. Sige, sige, meron sa bayan.
Sarap guys. Mga chismosa guys.
<laughs> Ay, no, makulit.
Ang mga katabi namin.
Ay, live yan?
May ano ba yan? Yung chismis namin.
Hindi.
Huwag mong ina-i-upload.
O bakit YouTube nga to eh?
Yung chismis naman namin, dinig na dinig, di ba? Tapos burst and cheese, tapos
Ganda na ito.
Okay guys, snacks lang yon.
Lalo na yung paiksi. Na-highlight yung mukha.
Snacks ang chismis nila. Snacks. Kasi mga bata pa tong mga to.
may olives.
Mga baby-baby
Pang ano ba yung olives?
Oo, yung
pa.
Pang ano?
olives nga, nakakasuka.
Yan.
Oo, ayoko din yan. Ma. Nuts. Oh my God.
Mm.
Okay, oh.
O, may O. O, A, O.
Mga nahulog guys. Eh, ow!
Huwag naman yung ganyan kasolid na chocolate.
Init.
Honey-honey lang tayo, ti.
Dito ang pot guys.
Ay, ay, oo, wait it.
Huwag niyo natignan. Huwag niyo natignan yung hubad.
Umay ata yan.
Hindi, pwede naman. Daming murang chocolate.
Pepero na lang.
Oo nga. Dapat,
Pero parang sobrang solid ng tamis niyan, mami.
oo. Hindi, dapat more on alat.
The of you there is changing.
More on honey. Charot. Ano ba yung cracker na maalat? Yung ganyan, parang pita.
It's only so I say.
Ano yan eh? Ano kasi yan?
Sarap.
300 kasi yan eh.
Hansel?
Ah, may salat pita, pero
Uy, Hansel
Alright.
yung ano na lang.
Ang sarap.
na lang. Oh my God.
Oo, kaya nga.
Sampalin ko.
<laughs> Sinampal.
Yep. Uy, yung
Lalo
Pwede ba?
buhok mo.
sinampal.
Cold cuts po ang hanap namin.
Ponytail nga. Wait lang guys ha.
Salami cold cut.
Salami na lang, mi. Sa ano na lang.
<laughs> Sa bayan.
Yan guys.
Sige, sige, sige.
So, kaysa sa hairband na lang.
Hello. Ito nga, 120 lang eh.
Ay, kaysa sa ano na lang, ponytail na lang, hairband na lang si Hale.
Ay, hindi naman need ganyan. Kailangan ganito lang.
Yan, para mas mabilis and much not hassle.
Sa'yo lang, pero pwede na yun. Ano ba?
Mas cute na siya guys.
Ma?
Dahil,
Saan ba? Baka may ano pa dyan, ha? Yung legs ng Ibex, ha? Charot.
Ng ibex. Alam mo yun, kinukure ng halos isang taon.
Cute-cute mo talaga, Hailey. No.
Sa cake.
Ay, Diyos ko, bongga. Ano siya? Beef?
Sobrang mahal. Hindi, ibex nga.
Sarap, guys.
Hindi ibex.
Ay, ibex.
Parang usa.
Hindi na lang ako eh.
Ah,
Isang,
Ay, ay, ay.
okay.
parang gano'n.
Ay, like a rock star.
Is that steak?
Ay, like a rock star. Wow!
Cube ba yan?
Bakit?
<laughs> Kasi,
Oh, may fish egg. Fish egg ba yan?
DIY. Baka mag-asinan lang naman yung salami.
<laughs> Fish egg.
Pwede.
Ooh, nahawakan ko itong mali.
Pure na linggo ah. Ang sarap. Ang sarap.
pag mayaman ako, charcuterie, the catering.
Fish egg nga. Ah.
Oh!
Bongga.
Pati kasi
May
Charcuterie.
hindi nakakita.
isang ano, may isang ano ka na ano.
Yo, isang table.
Ay, perfect.
Lapit mo na.
Woo!
Sarap.
La, nahulog din dito sa ano.
Tara.
Ang arte kasi namin. <laughs> Charis.
<laughs> Kailangan masusunod yung list plus grapes na
Mga ate ang katabi namin. Di ba, Hailey? Di ba, Hailey?
green at ano, green at
Same lang naman price eh.
Kita ka na.
ay hindi.
Wala kasi yung black na black dito eh. Ay, kala ko black na black.
Yan. Woo!
Meron din yung ganyan din.
Pa, yung pang-purple legit.
Yan o, yung purple, yung light black. Ay, talaga. Kasi may strawberry. Charot. <laughs> Yung pinatanghulo.
Nga.
Ay, sakto
Bago
Sobrang sarap.
magtatanghulo.
itanghulo, picture muna.
<laughs>
Picture muna charcuterie.
Two in one <laughs> charcuterie.
Ay, grabe.
Ito nga yung board niya, gulo-gulo. Gulo ng distortion.
Ganun lang.
Ito nga daw yung started selling 5 years ago and this one is 9 years ago.
Ayan, oh, ano ba yun?
Yan.
Lagyan natin ng ano, yung camembert cheese.
Uy, may ganito ka, di ba? Ano yun? Ano yun?
Ewan ko anong basa doon.
Saan nakakabili nun?
Meron nun sa supermarket.
Talaga?
Yung pabilog na parang may cover. Pag gusto mo mas malambot, malambot yung loob niya, i-oven mo lang.
Ate ko siya ba?
Pero pwede na yung ganun.
As in, may ma-microwave gano'n.
Ha?
Pwedeng hiniwa-hiwa lang yun.
What do you mean? Yung ano?
Ano to kaya?
Yung ko pa
Ayan o, yung bilog. Ay, hindi, iba yan.
Raisin box.
Iyo, lala. Eh, mix-mix mo din lang.
Hindi ko need ng box dito.
Para mas
Ito yung laki box ng pizza.
May wine, oh my God.
Wala tayong wine. Champagne.
Champagne.
Ang ganito.
Barbecue na lang kaya ilagay natin ng meat.
parang pansit canton.
Ay, nga ng baboy hindi
Parang pansit canton.
Oo. Tsaka ihi ng baboy.
Sinaman. Kaya namin gumawa. Need lang namin ng focus.
Sa atin. My God! Kasi.
Ano? Sige, tuloy mo yan. Kakotse naman kayo. Ako lang pa sa
Huwag lang bumaha ah. Buti nga hindi bumabaha ngayon.
Hmm. Tapos, usog ka nga.
Ay!
Ano lang naman pala, kaya pala eh.
Ano yan?
Yung mga isang, yung bakery.
Go! Joke, joke, joke.
Isa ito.
Pag ano,
Ayaw na kasing cake.
Oo.
Hey, Jello!
Mag-ipon kaya ako, push ko sa 7th birthday mo.
Jello!
Gusto ko maging tita burger. Tulungan mo.
Mm.
Ay, naku, si Jello naman ako. Jello Peaches.
Mm.
Muja muja.
Kasi alam mo, okay lang naman ako kahit hindi ko siya sa 7 niya.
Ayun.
Kasi nanghihinayang ako sa
Uy!
Ito, tingnan mo.
ganap na may event na lang din eh, nainuman mo.
Na nagkakamit na ako sa chopstick.
E di mag-enjoy na lang tayo sa pool. Anong birthday ni Ed?
Di ba hindi na tayo... Ito yung sinasabi ko. Ang tawag dyan. Ah, yan.
Cute niyo naman dalawa.
Ano yung ano?
Kainis kayo.
Ito?
Hindi na nga kayo
Yan o.
Kulay red.
pumasok bukas sa ay.
Ito? Kulay red. Yung kinain ko.
Ayan, oh, may meron yan.
Ah, chopstick yan eh.
Ayan, oh.
Ay, I gets.
Kala ko yung
Ay,
Hindi naman yan
timer dito sa taas ng
oo.
kamahalan.
cellphone.
Hindi yan kamahalan.
Sa taas.
Oo, alam ko na, nakabox ito.
Diamond ba?
Lagay natin sa gitna.
Diamond pala yan.
Ay, alam pala cream cheese, oh.
Mm-mm.
Ah, ah.
Ay, alam ko to!
Nakaiwa-iwa, nalalagay natin na
<laughs> Pero hindi ko alam lasa. I mean, nakikita ko sa mga
7 minutes.
ano ko siya, parang cream cheese
shelter.
But it's okay.
nga. Pero hindi ganun kaasim.
10 minutes at least.
Pa-creamy.
Kasi nakaano na ako, yung ko, ano nga, kung ano-ano pinagbibili ko dati, hindi ko naman alam.
Ang pangit ng mga parang hindi siya lasa.
Masarap talaga, guys.
Ay, hindi sushi yan. Ay, Pinoy na kami.
Ang init na ng bunganga ko.
May iba.
<laughs> No hate.
Alam mo, may pagka
Sa'yo. Namix ko na.
sa
Oo.
pagka ano mas gusto ko yung mga ganyan.
Ay, yung catering.
Hindi
Oo.
ano.
Alam mo yung karamihan ng nagsi-start sa
Okay guys, dahil 8 minutes na and I don't know.
Oh, so kaya ba ng Mountain? Mount natin.
Siyempre dapat.
Malamang.
Basta, bye na guys.
Malamang. Charot.
Bye. Like and subscribe.
May pa. Hindi, yung kadalasan nga niya nagsisimula sa kasi tapos.
Bye. Kapag